Si Don Julio ba kamo? Tama ka rin kaibigan. Siyang kasalukuyan nating napapanood sa teleserye ni Coco Martin na Batang Quiapo. Kilala natin siya bilang si Tommy Abuel o Tomas Abuel Junior sa tunay na pangalan. Isinilang siya noong September sixteen, nineteen forty-two. Isa siyang batikang aktor at abogado. Nanalo siya ng FAMAS Best Supporting Actor Award sa Maynila sa Kuko ng Liwanag na ipinalabas noong nineteen seventy-five, maging sa mga pelikulang Karma noong nineteen eighty-two at Dagsin naman noong two thousand sixteen bilang Best Actor Award. Lumabas siya sa maraming mga pelikula gaya ng T-Bird at Ako, kasamang dalawang batikang aktres na sina Nora Aunor at Vilma Santos. Maging sa Bituing Walang Ningning, kasama naman sina Sharon Cuneta at Cherie Gil noong nineteen eighty-five. Dahil sa pagsasamang muli ni Tommy Abuel at Charo Santos sa palabas na Batang Quiapo, ay maraming mga netizen ang natuwa nang lumabas ang larawan nilang magkasama. Marahil, ito ay nung panahong ginagawa nila ang pelikulang Itim na kung saan sila ay magkatambal. Ang larawang ito ay naipost ng isang member ng Facebook page na Nostalgia Philippines, isang komunidad na mahilig sa mga throwback lalo na sa mga larangang pelikula. Marami mang mga nagkomento na maaaring ang takbuhin daw ng pelikula ay ang backstory nina Lola Tinding at Don Julio. Patuloy ang kasikatan na tinatamasa ni Tommy Abuel, bagaman siya ay matanda na sa paggawa ng pelikula. Kaibigan, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa aming channel. Ang pag-like at pag-share mo ng aming mga video ay makakatulong ng malaki sa paglago ng ating munting tahanan. Maraming salamat sa panunood, kaibigan.